Magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. At maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe at i-hit ang notification bell. Simulan na natin. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Lorraine. Noong mga 7:30 na ng gabi, umuwi ako mula sa Batasan patungong Caloocan. Nabigla ako nang makita ko ang isang tarpaulin sa harap ng aming bahay. Doon pala nakasabit ang larawan ng taong dating nag-aalaga sa amin noong bata pa kami. Sobrang malapit naming kaibigan ang taong iyon hanggang sa kanyang pagpanaw. Nakakatawa dahil kahit noong kami ay mga bata pa, palagi niya akong kinukurot sa singit kapag nagkikita kami. Nashock ako nang makita ang tarpaulin, kaya't pumasok na ako sa bahay at doon nakita ko si Lola Nanay. Tinanong ko siya kung ano ang naging sanhi ng kamatayan ng dating tagapag-alaga namin. Sinabi ni Lola Nanay na hindi na raw kinaya ng katawan ng tagapag-alaga ang mga sakit na kanyang nararanasan. Muli akong nagyaya na mag-isa kahit sandali lamang bilang pagpapakita ng respeto. Mga bandang alas 8 na ng gabi nang pumunta kami sa kanyang lamay. Naiilang bahay lamang ang layo mula sa aming tahanan. Una kong nakita si Kuya na tila lasing at umiiyak. Nagdrama at naglabas ng mga salita na hindi maintindihan. Bagaman nakakahiya, naiintindihan ko siya. Lumapit ako sa kabaong at doon ay sumilip si Lola. May pangamba ako, ngunit sa paglapit ko, biglang may malamig na hangin na tila yumakap sa akin. Napahinto ako, at hindi ko alam na tinatawag na pala ako ni Lola Nanay upang tingnan siya. Naiilang bahay lamang ang layo mula sa aming tahanan. Una kong nakita si Kuya na tila lasing at umiiyak. Nagdrama at naglabas ng mga salita na hindi maintindihan. Bagaman nakakahiya, naiintindihan ko siya. Lumapit ako sa kabaong at doon ay sumilip si Lola. May pangamba ako, ngunit sa paglapit ko, biglang may malamig na hangin na tila yumakap sa akin. Napahinto ako, at hindi ko alam na tinatawag na pala ako ni Lola Nanay upang tingnan siya. Dahil sa kahina-hinala ng hangin, bigla akong natakot at kinakabahan. Ngunit sa kabila ng takot, lumapit pa rin ako sa kabaong at nagawa ko pa ring tignan siya. Napansin ko ang pagbabago sa mukha niya kumpara noong siya ay nabubuhay pa. Matagal ko siyang tinitigan, na ninanais ang pag-agos ng aking mga luha subalit pinipigilan. Naalala ko ang sinabi niyang ayaw niyang makitang umiiyak kami sapagkat papangit daw kami.
Nang umupo ako sa harap ng kabaong kasama ang kanyang mga anak at asawa, doon kami nagkwentuhan ni Lola, Nanay tungkol sa mga pagparamdam ng yumao sa gabi. Nang mga bandang 9:30 na, inalok ko si Lola Nanay na matulog na. At sa pag-uwi namin, agad na naghubad si Lola Nanay ng kanyang mga damit na ginamit sa lamay at itinabi. Tinanong ko siya kung bakit, at sinabi niya na upang hindi daw siya sundan ng kaluluwa. Inanyayahan niya rin ako na magpalit, ngunit hindi ako sumunod. Sa halip, sinabi niya lamang sa akin, "Bahala ka, pasaway ka talaga." Pagkatapos nito, si Lola Nanay ay humiga na sa kanyang kama, at ako naman ay sa sahig lamang. Mga sandaling magpapalit ng ilaw at saka na ako nakahiga. Sobrang dilim, ngunit nagpasalamat ako dahil may flashlight ang aking tablet. Sa mga sandaling iyon, hindi ko napansin na biglang napikit ang aking mga mata. Hindi pa ako tuluyang inaantok, ngunit bigla na lamang may nararamdaman akong isang babae na papalapit sa akin. Nakadamit na puti at medyo malabo ang mukha. Pinilit kong sumigaw at hawakan si Lola, ngunit walang lumabas na boses at hindi rin ako makagalaw. Bigla na lamang siyang pumatong sa akin, at halos hindi ako makahinga. Nakita ko ang mukha niya, na katulad ng mukha niya sa kabaong, at natatakot na ako. Nagmumungkahi siya ng mga salita, ngunit hindi ko naunawaan. Pinilit kong sumigaw ulit at isipin ang pangalan ng Panginoon upang tulungan ako dahil sa takot na aking nadarama. Narinig ni Lola Nanay ang aking sigaw at agad siyang nagmulat ng flashlight at ilaw. Tinanong niya kung bakit ako sumigaw at kinuwento ko ang nangyari. Sinabi niya sa akin na sana ay maging aral ito, sapagkat totoo nga ang mga pamahiin. Kaagad kong hinubad ang aking damit at nagpalit. Pagbalik namin sa paghiga, nadama ko pa rin ang kanyang presensya. Sobrang lamig na naman ng hangin, samantalang ang aking electric fan ay sobrang liit. Bigla na lang nagsimulang tumayo ang mga balahibo ko sa braso at batok. Nanalamig na parang hindi maintindihan, ngunit pakiramdam ko ay tila nasa tabi ko lang siya. Kung gusto nyo magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.